One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Oh my gosh, ang bilis ng araw, bukas Wednesday na. And then, of course, syempre, maulan pa rin dito, katulad ng kahapon. Pero medyo parang mas matindi yung kahapon. So, bukas papasok na ako sa school kasi nga, syempre, wala tayo today. So, yon. So, maraming magandang balita ngayon. Katulad na lang nung check-up ko kanina. Ang ganda ng result. Ang ganda ng blood pressure ko. 120 over 76. So, maganda yon. O, di ba? And then, natuwa syempre yung nurse. <laughs> O, di ba? And then, ayun. So, tapos na rin ang Mr. Cosmopolitan. So, umuwi na si Kenneth kanina. Nag-message siya sa akin para magpasalamat. And then, ayun, sobrang nalungkot ako kasi, ano, na-miss ko sila. Na-miss ko yung mga eksena, na-miss ko yung alam mo yun, yung pupuntahan mo sila, makikita mo sila, ayun ang mga na-miss ko. Pero, syempre, meron ng bagong pageant ngayon, ang Mr. International naman. Ayun ay magaganap na this coming Friday. So, sunod-sunod na yan. Meron akong imbitasyon sa Friday sa Mr. Global Thailand, and then Saturday sa kanilang grand final, and then 14 naman sa Mr. International, gala night nila. Pero ewan ko, sa Friday, sabi ni Pawi, imbitahan kita sa Friday. So sabi ko, sige lang, message mo lang ako sis. So abang tayo ng message. And then, ang Miss International Queen ongoing na rin, kaya lang nasa Chiang Mai naman sila. Medyo malayo yun sa Bangkok, kaya hindi mo sila mapupuntahan. Siguro sa mga iba pa nilang mga activity at event. Ayun! At eto na nga ngayong araw na to, marami akong hatid na chika. Pero bago ako chumika, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito ng bonggang-bongga sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers, hello sa inyo lahat.
At saka syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ay nako, ito nga, Taiwan, nako, umarangkada na sila ng bonggang-bongga dahil tatlong beses na sila nagwagi ngayong taon na to para sa kanilang laban sa Mr. Sa international pageant, yung mga Mr. nila. So ito nga, ang una ay Mr. Universe Tourism noong 2024 earlier. So ayun, sila ang nanalo. Yes, Taiwan. Ang Mr. Universe Tourism, yes. And then, sumunod ay Mr. Friendship nung nakaraang taon. So, nanalo din sila. At ngayon naman ay Mr. Cosmopolitan. Eh di bongga. <laughs> Hindi ko napapansin at hindi ko namamalayan. Pero, alam mo yon, yung mga Taiwanese naman ay mga gwapo naman yung mga pinapadala nila sa international pageant. Kaya hindi ka rin magugulat kung nanalo sila, di ba? Yung China nga nananalo, yung Vietnam nananalo. So, karapatan din nilang manalo, di ba? At in fairness naman sa kanila, mga gwapo talaga sila. Kaya sabi ko nga, yung nanalo din, ah okay, sige, san-ayon na ako si ano ang nanalo, si Taiwan. Kasi naman, yung kagwapuhan naman talaga, hindi mo naman matatanggihan. At ang ganda ng kutis, di ba? Tsaka maganda ang katawan, maganda ang tindig. Very, ano naman sila, palaban talaga. Kaya okay lang, sige lang. Yung iba, sinasabi nila, nako, kaya lang naman nanalo yan kasi ano nga daw, tinrabaho. Kayo naman, para naman lahat naman ng bagay, binibigyan natin ng malisya pag hindi nanalo si Philippines. Ako para sa akin, both of them, na talagang ginawa nila yung makakaya nila. At ayun, nakita naman natin si Mr. Philippines, di ba? Ginawa niya rin yung makakaya niya. Kaya lang, hanggang doon lang talaga yon mga anakis. But, hindi ibig sabihin no na hindi natin nakuha yung titulo ay hindi na tayo magaling. Magaling. At hindi ibig sabihin nun ay dinaya tayo. So, walang mga ganon, mga Mars. So, tigilan natin yung mindset na ganon. So, basta laban and then kung ano man yung marating natin, basta nakita natin nag-perform ng maigi yung ating pambato, ibig sabihin nun ay talagang ginawa niya yung best niya. So, yung mga hurado na lang talaga at saka yung organization ang magdi-decide pa rin at the end of the <laughs> story kung sino nga ba ang napupusuan nila. At yun ang natutunan ko dito sa Mr. Cosmopolitan. So, yan, na parang, yes, magaling ang pambato natin pero hindi tayo sure kung gusto siya ng organization para sa titulo. Ganon. Gusto siya para sa top 5 pero doon sa titulo, hindi tayo sure doon. Ganon. Kaya, Sa mga lalaban, dapat ay yung mindset natin ay sana magustuhan siya ng organization. Ganon. So, yun yung natutunan ko dyan. And then sa mga Taiwanese, congratulations. O, di ba? So, bongga yan. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Thailand sa Mr. International. Tingin mo, Mama Sam, malakas ba ang laban ni Scott? Nakita ko si Scott nung isang gabi. Masasabi ko, ang bango-bango ni Scott, ang gwapo-gwapo. Niyakap niya nga ako kasi may mga dumadaan dun sa gilid. Tapos sabi niya sa akin, oh, please keep on. So parang gano'n siya ng gano'n sa akin, na parang hila siya ng hila sa kamay ko. Tapos niyayakap niya akong gano'n. Tapos gagano'n. Siyempre ako naman, kinikilig, <laughs> di ba? Yakapin ka kaya ni Scott ng paulit-ulit. Tapos sabi ko sa kanya, I think I wanted you hug me. Uh-huh. So sabi niya, okay, come on. In-embrace niya ako ng gano'n. Oh my God. Yung hinag niya ako, Diyos ko, sakop na sakop ako ng buong katawan niya. Landi ko lang, no? So, yun. So, sabi ng mga kasama ko, harot, harot ka talaga, <laughs> no? Sabi ko, hindi ako harot kasi hinihila niya ako na paulit-ulit. So, syempre, parang ako naman, ang feeling ko naman, gusto niya ako doon sa tabi niya. Ganon. Hay nako, Scott. So, may laban ba si Scott? Yes! May laban naman siya. Kasi parang feeling ko si Scott ay malaki yung laban dito sa Mr. International kasi nga, guwapo. Yung alam mo yon, ang linis ng dating. Lagi siyang malinis, lagi siyang amoy mabango. Pangalawa, ang ganda ng katawan. Tapos, ayon, matalino. So, ano pa, di ba? Nakakapagsalita din naman ng English, matalino mag-isip. So, ibig sabihin, may chance siya. So, yun. So, tignan na lang natin kung ano yung i-offer ni Scott dito sa competition ng Mr. International. So, looking forward ako dyan. And then, Scott, I think, isa siya sa mga susuportahan ko ngayon dito. So, yan. Bukod doon kay Kurt Bondat, ha. Siyempre si Kurt Bondat, eh, parang tingin ko, eh, lakas ng chance niyang manalo. So, depende na lang kay Kurt kung paano niya to ipapanalo. Pero sa totoo lang, lahat ng tao dito nagsasabi na kung malakas ang laban ni Philippines, malakas si Kurt. Si Kurt. At ako naman, yes, totoo, malakas talaga ang laban ni Kurt Bondat dito sa Mr. International. At walang question yon. Oo, kumbaga parang given yun na nako, malakas talaga si Kurt. Oo, so yan, depende na lang kay Kurt kung paano siya aariba. Nabigyan nga siya ng pagkakataon mag-compete doon sa Miss World, di ba? So, hindi niya naipanalo. So, ngayon, baka naman dito, natuto na siya doon sa experience niya sa ano sa Mr. World at baka naman pagdating dito sa ano ay ayun na, umariba na siya ng bonggang-bongga. So malalaman natin yan. Feeling ko naman naghahanda siya ng todo-todo. Correct. At para naman sa sumunod natin, chika, ayan nga, Miss International Queen Beauties nagtungo ng Chiang Mai. Yes, may mga activities sila doon. Ang bongga, no? So talagang inililibot din sila sa Thailand. Hindi lang dito sa Bangkok, kundi may Pattaya, may Bangkok, at may Chiang Mai na ngayon. So, in fairness sa organization, mukhang mapera. At marami kasing sponsor dito eh. Yung, alam mo yung madali lang na kumontak sa kanila to sponsor talaga sa mga ganitong kalalaking pageant. And then, ayun, nakakatuwa kasi syempre maganda yung experience ng mga ating mga beauty queen dito sa Miss International Queen. Kumbaga parang ang sarap sumali kasi alam mo yon na parang alam mo na maayos yung organization at hindi sila basta-basta lang. Ganon. Kaya good luck sa pambato natin sa na si ano, si Ana Lorenzo, si Ana Patricia Lorenzo. Yes. Sabi ng ganon, kung ano ba Mama Sam tingin mo malakas yung laban, magtiwala tayo. Hindi ko pa alam kasi hindi pa naman natin nakikita talaga yung eksaktong competition. Hindi naman tayo pwede mag-base lang doon sa mga, ay eto maganda, eto ano, eh dito nga sa Mr. Cosmopolitan, eto magaling, eto ano, pero hindi nanalo, di ba? So ibig sabihin, hindi yun ang kailangan natin na maging basihan. Abangan natin yung eksakto na competition at doon tayo, ayun, may message na yung Miss Stephanie. Ala, may invitation na ako sa Miss International Queen, <laughs> oh, di ba? So, nagme-message sila sa akin. Ngayon lang. Anyway, so yon. So, na-excite ako. So, abangan natin yung preliminary, abangan natin yung mga activity talaga nila na makikita mo na yung performance nila. And I hope na sana ang galawan dito ni Patricia ay smooth na smooth at ayun, magustuhan sana siya ng organization. So, malay natin manalo yan, hindi natin alam. So, laban. At para naman sa sumunod natin, chika, online selling ng Miss U Beauties, hindi na mapipigilan. So, ayun na nga, dito sa Thailand, nag-online selling na rin. Tapos, pagdating doon sa ano, sa Pilipinas, ganun din, nakikipagsabayan talaga si Ahtisa Manalo sa mga eksena ng mga beauty queen dito sa Thailand. <laughs> Alam mo yun, nakakaloka. So, may pa-online selling na rin. Ako para sa akin, Nakakaloka lang kasi Miss Universe to. Dapat ang ginagawa nila ay iba. <laughs> Yung mga advocacy, yung mga ganon. Paano sila tutulong, paano sila magkakawang gawa. Ngayon, iba na eh. Talagang kailangan sales lady ka eh. So, nakakalungkot na ganito na yung pageant, pero wala tayong magagawa. Ito na yung bagong era. At kailangan natin i-accept to. Or else, mapag-iiwanan talaga tayo sa eksena. Buti na lang si Ahtisa willing din gawin ang mag-online selling, di ba? Diyos ko, nakakaloka, sakit sa ulo. <laughs> Dati yung mga beauty queen, wala silang ginagawa kundi magpaganda ng magpaganda. Ngayon, nandiyan na sila sa TikTok at nagla-live na rin. So, eto naman si Mr. Nawat, syempre happy siya kasi, ay, gusto ko yan, gusto ko yan. O, ganon. Kasi, para na rin sa mga sponsor sa Pilipinas, para na rin sponsor kung sino ang nag-sponsor sa kanila, kaya nila ginagawa yan. At ito na talaga yung panahon ngayon, no? So, kailangan mabenta ka sa social media. Ganon! Kaya nga ako gusto ko nga magpatubo ng buhok dito eh. So, yon. So, good luck kay Ahtisa. At sana talaga si Ahtisa ay makaarangkada ng bonggang-bongga sa Miss Universe. Sabi ni Christine Ann Perez, estimate niya daw kay Ahtisa is top 5. So, ako din naman, estimate ko top 5 or more. Ganon. So, bonus na kapag nauwi natin yung corona. Mahirap mag-ano dito, sa organization ng bagong Miss Universe na JKN. Hindi natin alam kung ano nga ba ang gusto nila at ano nga ba hinahanap nila. Pero nakikita ko naman doon sa Miss Universe ngayon na parang ginagawa naman nila yung makakaya nila na mapantayan pa rin talaga yung level pa rin na talaga ng Miss Universe noon. At nakita naman natin, di ba, si Victoria ay talaga napaka high class na beauty. Tapos ayon, iba-iba pa rin yung ginagawa niya, travel doon, travel dito. So yun yung bongga. Pero sana wag makalimutan nila na ang Miss Universe ay talagang wag naman nila pabentahin, <laughs> di ba? Si Mr. Nawat lang naman yung may gusto ng ganyan eh. Anyway, so good luck. So eto, wow, congrats po Thailand at powerhouse na daw sila. Salamat po sa JKN era. Sawadika, hello universe. O, anong comment ko dyan? Ang comment ko dyan, Thailand Certified Powerhouse na under JKN dahil first runner-up and then ayun, so panibagong ano na naman, third runner-up at eto nga si Veena na kumukhang corona. Ako para sa akin, Powerhouse, bahala sila. <laughs> So, pwede din naman kasi, di ba, parang nakakapanalo na sila ng Miss Universe, nakapanalo na rin sila ng Miss World, may Miss International na rin sila. So, humahabol. Oho, yun yung ano ko, humahabol sila sa posisyon ng Pilipinas. Pero, I hope na sana hindi naman nila palitan ang Pilipinas sa, alam mo yon, sa posisyon na to. Kasi para sa akin, grabe yung effort talaga ng mga Pilipino or ng mga beauty queen natin para marating natin yung powerhouse. So parang feeling ko yung level ng caliber ng pagiging ano, beauty queen ng Pilipina, hindi pa rin nila makuha yon. Yung kumbaga, parang yes, styling, panalo. Ingay, sige, umiingay sila. So, nakakasabay sila. Pero yung pagdating sa performance talaga, yung sasabihin mo ibibigay na katulad ng Venezuela, USA, Philippines, parang wala pa sila sa ganong momento. But nandoon ako sa part na parang kung titignan mo, yes, humahabol. Humahabol sila sa mga malalakas na katulad ng USA, Venezuela, Philippines, ayan. But hindi ko pa rin sila makonsider na powerhouse. <laughs> Oo. Kasi nga may kulang pa. May kulang pa sila siguro sa yung kung paano talaga yung beauty queen nila as a beauty queen. Aha. So, yan. Malakas sila in term of suporta, in terms of styling, mga ganon. So, okay yun sila. But in total suma, looking forward pa rin ako kung ano pa rin yung ipapakita ng kandidata natin sa mga entablado na sinasalihan natin at hindi pa rin tayo nawawala sa eksena. Medyo nahihirapan lang tayo dahil ang feeling ko, sila kasi yung kalaban natin at sila yung nag-o-organize. Oho. Sila yung katapat natin dahil sila yung nag-o-organize. At parang ang hirap kumilos kasi hindi mo alam kung nagugustuhan ba nila o hindi. Alam ko na naniniwala sila sa lakas at galing ng mga Pilipino. Pero nandoon ako sa part na parang ayun nga. So para mag-penetrate sila ng bonggang-bongga, haharangin nila yun ng todo-todo at bibigyan tayo ng panibagong ganap katulad ng, o sige, Miss Universe Asia ka, <laughs> yung ganon. So, yun. So, or a Continental Queen ka, yung mga ganon. So, parang medyo doon sa part na yon, talagang nakikita ko yung sistema na ang beauty contest ay negosyo na. Oho, so yan. Katulad na lang ito, Mr. Intercontinental. Ang galing-galing ni Kenneth pag tinignan mo, pero meron pala silang iba pang nakikita. At hindi mo po pwedeng sabihin, ay bakit hindi sila ang pinanalo, ba't hindi to ang pinanalo mo, hindi ganito.
Kasi maiisip mo din na parang, sige, baka hindi yun yung hinahanap ng sponsor, hindi yun ang hinahanap ng organization. So, ang kalaban natin talaga, yung desisyon ng organization at desisyon ng sponsor. Eh, ang problema, dito sa Thailand ginagawa. And then, yung mga sponsor ay, syempre may mga nagugustuhan sila. Actually, hindi rin ganun eh, na parang sasabihin mo, Thailand talaga ang matindi natin kalaban. Kasi kahit nga si Mr. Thailand, di ba, ginawa lang top 10 pero ginawa pa rin tayong top 5. So, ibig sabihin, nakikita pa rin talaga nila na, ay, magaling talaga si Philippines. So, yon. At then, sa pagiging powerhouse, parang feeling ko mahirap to trabahuin at hindi to basta-basta. So, kailangan lang siguro talaga na pukpukan na trabaho, di ba? So, yon. So, ako, para sa akin, looking forward ako na kung ano pa yung ipapakita ng mga candidates natin. At sana talaga mag-elevate sila ng bonggang-bongga ng the more. Ganon. Para makaariba pa tayo ng todo-todo. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo sila na kaya ang susunod na powerhouse? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Nagtaas ba ang kilay mo? So, yan. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!